Tingnan niyo po ito mga ka-hunters, itong di mo maintindihan kung anong klaseng ano ba, insect ba to? O ewan, parang siyang linta. Pero yung pinakang ulo niya ay napaka, yan o, mahaba na parang bulati, lumiliit. Tapos slimy po siya. Ayan o. Kuminsan parang nakakatakot tingnan to eh. Ano po kayang tawag dito? At saka sa inyo po, sa inyong lugar po, ano po kayang tawag nito? Curious lang po ako sa mga likha ng Panginoon. Kaya nakukunan ko po ito. Kasi karamihan po dito ay lumalabas lang tuwing tag-ulan po. Ayan. Di ko alam, mga kinakain din lang siguro nito ay mga tuyong dahon o yung dahon na nabubulok pala. Ano, para siyang, siyempre, tingin po natin walang buto yan, malambot na malambot. Kwan po ba ito? Parang kagaya rin po ba ito ng mga snail? Kaya lang wala siyang shell. Ayan. Oh. May kulay black nito eh. Ito, ang kulay ngayon nito ay medyo brown siya. Mga, tapos may guhit sa gitna. May parang stripe siya. Ayan, oh.